Gising ka habang sinusubukang matulog, naninigas ang katawan mo, ang isipan mo, ang ulo mo ay hindi mapakali, hindi ka makatulog. Meron akong tamang mga ehersisyo. Parang ginawa talaga ang mga ito para sa'yo. Makakatulong ang mga ito para mas madali kang makatulog at magising ng mas relaxed. Bakit nga ba mahirap makatulog? Mukhang dumarami na ito. Maraming tao ngayon ang may problema sa pagtulog. Isa sa mga dahilan ay siguradong dahil sa tensyon na naiipon sa katawan dahil sa matagal na pag-upo at kakulangan sa paggalaw sa buong araw. Na nananatili pa rin sa katawan ang mga iyon sa gabi. At kasabay nito, syempre, may epekto rin ito sa pag-iisip. Ang utak ay abala buong araw, stressed at paikot-ikot ang mga iniisip. Oo, kailangan lang talaga nilang magpahinga. Ang mga ehersisyong gagawin natin ngayon ay nag-aalis ng tensyon na nabubuo buong araw. Kapag nag-concentrate ka sa katawan mo sa ehersisyo, tatahimik din ang isip at mawawala ang stress. Sa unang ehersisyo, ang focus ay sa batok. Ina, umupo ka muna sa posisyong Fersensits. Kung hindi mo kayang umupo sa Fersensits, umupo ka na lang sa gilid ng kama, basta umupo ka ng tuwid ang likod. Pumwesto ka ng pahilis para mas makita. Ayos na. Sige. Ngayon, gawin mo ito. Ibaluktot mo ang kaliwang siko mo at hilahin pababa ang kaliwang braso mo para bumaba ang balikat mo. Ibaluktot, pababa, tama, hilahin pababa, ayan. Ipihit ang ulo 45 degrees pakaliwa, direksyon ng hinihilang balikat. Ilagay ang kanang kamay sa ibabaw ng ulo. Hilain ang ulo papunta sa kanang tuhod, paabante, pababa, pakanan. Oo, pero medyo mas paabante pa. Eksaktong pahilis ang hila, paabante, pababa, at pakanan. Tapos mararamdaman mo yung litid sa likod na kaliwa. At yung litid na yan, yan yung kadalasang nagpapahirap sa gabi. Kaya ngayon, luluwagan natin yan para mawala na. Hilahin lang natin yan hanggang mawala ang paninigas. Ganun lang. At pagkatapos, parang natapos na natin yan. At dahil gusto rin natin gumaan ang pakiramdam ng ulo mo, mag-concentrate ka. Ha? At mag-focus ka talaga sa parte na yon kung saan mo nararamdaman ang tensyon, kung saan mo nararamdaman ang pag-unat. At unti-unti mong iunat palalo. Huminga ka ng malalim, malalim na palabas, at iunat mo ng kasing intense ng nararamdaman mong pag-unat at tensyon. Ang sakit ng pag-unat ay dapat positibo mo pa ring nararamdaman. Dapat ito ay isang sakit na kaya mo pang tiisin at komportable ka pa rin. Hindi dapat ito negatibong sakit na parang namamaga. Hindi dapat ito negatibong sakit na parang namamaga. At huminga ka ng malalim. Malalim ang paghinga papasok at palabas. Patuloy kang mag-unat. At mag-focus ka sa bahagi ng katawan na iniinat. Mag-focus ka, dalhin mo ang iyong isipan doon.
At huminga ka ng malalim habang ginagawa ito. Ngayon, iugnay ang paghinga sa mas malalim na pag-inat. Huminga papasok, tapos palabas habang iniinat pa lalo ang katawan. Habang humihinga ka palabas, huminga ka ulit papasok. Mas malalim at mas mahaba, mas maganda. At pagkatapos, huminga ka ulit palabas. Mas malalim at mahaba, mas maganda. Kapag mas mahaba ang paghinga mo palabas kaysa sa paghinga mo papasok, maa-activate ang iyong vagus, ang iyong parasympathetic system, at mas lalo kang marerelax. Huminga ng malalim, palabas at papasok, tapos ipagpatuloy ang pag-unat. Iniiwasan natin ang pagkontra ng kalamnan tuwing gabi para hindi ma-activate ang katawan at maiwasan ang dagdag na stress. Gusto nating makaiwas sa stress. Ngayon, mag-relax ka, lumabas ka ulit. Gagawin din natin ito sa kabilang side. Ibaba mo ang kanang balikat mo. Iikot mo ang ulo ng 45 degrees pakanan at ilagay ang kamay sa ibabaw nito. Ihila mo ng kaunti ang anggulo ng baba papuntang lalamunan at iusog paabante ang ulo. Sa ibaba, kaliwa. Pahilis. Oo, mararamdaman mo na ngayon sa likod kanan ng litid. Gagawin natin ulit ang pareho. Mag-focus ka sa parte kung saan mo nararamdaman ang pag-unat at hawakan ito sa bahaging positibo pa rin para sa'yo. Sa ganun, doble ang epekto natin. Nakatuon ka sa ginagawa mo at nagiging malaya ang isip mo dahil dinadala mo ang iyong mga iniisip at kamalayan sa loob ng katawan mo. Para tumigil na ang walang katapusang pag-ikot ng mga iniisip at patuloy kang mag-unat. Ngayon, pagsasamahin natin ang paghinga at pag-unat. Ngayon, hihinga tayo ng may buong kamalayan. At habang humihinga ka palabas, lalo kang mag-unat. Subukan mong gawing mas mahaba ang pagbuga kaysa sa paghinga papasok para mas makapag-relax ka. Huminga ka ulit papasok. At huminga ka palabas at lalo pang mag-unat. At huminga ulit papasok at huminga palabas at lalo pang mag-unat. Panatilihing mababa ang balikat at tuwid ang likod, huwag itong bilugin.
At pagkatapos, dahan-dahan kang bumalik. Dahan-dahan lang ang pagbalik. At ngayon, tatayo tayo. Magpapatuloy tayo sa mga binti. Tumayo ka lang ng relax. Nakabuka ka ng lapad ng balikat at umatras ng kalahating hakbang gamit ang kanang paa. Sunod, ibaba ang kanang tuhod at yumuko. Iusad mo ang kaliwang paa mo sa abot ng kaya mo ayon sa nararamdaman mo. At ngayon, mahalaga na ang kanang binti, ang kanang hita ay nakatayo ng patayo. Mapapansin mo yan dito. Dapat walang tensyon o lakas dyan. Dapat relax lang na parang nakaupo sa bangko, tapos mararamdaman mo ang pag-unat ng bukong-bukong. Diyan mo iuunat sandali. Unti-unti mo pang ibinababa. Ilipat mo hanggat maaari ang bigat ng katawan mo sa kanan, sa paa, na kasalukuyang nag-e-ensayo. At ngayon, subukan mo rin ang pareho. Manatili sa posisyon habang humihinga at habang humihinga palabas, subukang lumalim pa sa pag-unat. Ulitin, huminga, ilabas at palalimin. Damhin mong mabuti kung saan mo nararamdaman ang hatak. Ibang bahagi sa ibaba, litid ng sakong. Bukong-bukong, baka medyo sa sakong din. At ngayon, ilipat mo ang bigat sa kaliwang paa at iatras pa ang kanang paa, iatras pa ang kanang paa. Mas malayo pa. Ngayon, iunat ang kanang tuhod at ilipat sa kaliwa at doon mo mararamdaman ang pag-unat. Sa kanang itaas ng binti ngayon, pinalalaya natin ang loob ng binti, ang malalim na kalamnan ng binti, at ang nakapatong sa ibabaw na kambal na kalamnan ng binti. Kapag binabaluktot mo ang kaliwang tuhod, mararamdaman mong unti-unti itong umaunat. Kailangan mo lang tiyakin na ang tuhod sa likod ay nananatiling tuwid. Kaya huwag mong iangat ang sakong at maganda mong mauunat ang iyong binti. At dito rin, huminga ka ng malalim at habang humihinga palabas, mas palalimin mo pa ang pag-unat. Huminga ng malalim, ilabas at palalimin ang pag-unat. Huminga ulit ng malalim, huminga palabas at pumasok sa pag-unat. At ibalik mo ulit ang mga paa mo nang magkadikit. Gawin natin din sa kabila, ang kaliwang paa, kalahating hakbang paatras. Itayo mo nang patayo ang kaliwang hita, ibaluktot ang kaliwang tuhod mo, ibaluktot ang kaliwang tuhod mo.
Dito ang kaliwa. Tama! Sige, dapat ngayon ay halos patayo na ang kaliwang hita mo. Mararamdaman mo ulit ang pag-unat sa litid ng sakong at ibaba ng bukong-bukong. At iunat mo ng maayos. Dapat nakaturo paabante ang paa. At ngayon, huminga ka ng malalim. At habang humihinga ka palabas, subukan mong lumalim pa ng kaunti. At muling huminga ng malalim, huminga palabas, at lumalim pa. Huminga ng malalim, huminga palabas, at lumalim pa. Ilipat ang bigat sa kanan at ilayo pa ang kaliwang paa sa likod. Ilagay pa ng mas malayo sa likod. Tumayo ng lapad balikat para di matinag. Kung kailangan, humawak sa upuan. Dapat nakaturo sa harap ang paa. Tuwirin ang kaliwang tuhod at ibaba ng mababa. At ngayon, mararamdaman mo ang pag-unat sa itaas na bahagi ng binti, sa ilalim ng tuhod. Tama. Iuunat natin ang lahat ng tensyon mula sa araw ng pag-upo. Iuunat natin palabas mula sa binti. Para di ka maistorbo sa gabi at manatiling relaxed. At dito rin, huminga ng malalim at habang humihinga palabas, lalo pang iuunat ang katawan. Ilagay ang paa sa harap hanggang maramdaman ang tamang pag-unat sa likod. Sa kaliwang binti, ang kaliwang tuhod ay tuluyang nakaunat. Iunat ito ng aktibo para hindi umaangat ang sakong. At huminga ulit at habang humihinga palabas, lalo pang iunat ang katawan. Mas mahaba ang paghinga palabas kaysa papasok. Ina-activate nito ang parasympathetic nervous system para sa pagpapahinga. Huminga ulit, huminga palabas, mas pumasok sa pag-unat, panatilihing tuwid ang tuhod. At dahan-dahang lumabas. At pupunta tayo sa isang sulok. Kung wala kang sulok, tumayo ka sa harap ng pintuan. At tumayo ka sa harap nito na ang mga braso mo ay nakahorizontal muna, na kaya mong iunat. Pagkatapos, pumunta ka sa 30 degrees, lumapit ka sa harap, ilalagay mo ang isang paa sa likod, isang paa sa harap, at bahagya kang yuyuko papasok. Paglabas mo sa pagkakaarko ng likod, mas mararamdaman mong umunat ang balikat. Ang itaas ng breastbone ay patuloy na tumutungo sa sulok. Ngayon, aalisin natin ang tensyon na sanhi ng pamamanhid ng braso at mga daliri. Dahil dito lahat ay malaya na ngayon.
At ang pagbubukas na ito ay binubuksan din muli ang batok na inunat na natin kanina. Ibig sabihin, meron kang lubos na relaxed na batok, dibdib, balikat na bahagi. Patuloy lang na pumasok gamit ang itaas na dulo ng sternum. Huminga ng malalim at habang humihinga palabas, lalo pang pumasok sa pag-unat. Pansinin kung paano, sa malalim na paghinga palabas, lalong humahaba ang pag-unat. Mas madali ito kaysa huminga papasok o pigilan ang hininga. Huminga ng malalim at palabas ng mas matagal kaysa sa paghinga papasok. At habang ginagawa mo ito, pumasok ka sa pag-unat. Dalhin mo rin ang iyong isipan, ang iyong kamalayan, doon sa bahagi na may hatak. Ang balikat, siguro ang siko, ang mga daliri. Kung saan mo nararamdaman ang pag-unat, doon mo dadalhin ang iyong atensyon, ang iyong pagkamalay. Malalim na hinga papasok, malalim na hinga palabas. At muling huminga ng malalim, at habang humihinga palabas, lalo pang pumasok sa pag-unat. Isang huling beses, huminga ng malalim papasok, tapos dahan-dahang huminga palabas ng mas mahaba. Habang ginagawa mo yan, ituloy ang pag-unat. Dahan-dahan kang bumalik at damhin kung gaano kasarap ang pakiramdam. Dito, parang malaya at bukas ang lahat. At ngayon, pakihiga ka na sa iyong likod, ina. Ngayon, kunin ang pangsuporta at ilagay sa likod o ilalim ng ulo habang nakahiga o gumamit ng ilang libro. Kung wala kang pangsuporta sa likod, kumuha ka ng ilang libro na makakatulong sa iyo na gawin ito. Subukan mong itaas. Ilalagay mo ngayon ang mga libro. Subukan mong itaas pa ng kaunti. Sige, konti pa. Sige. At bababa ka. Hindi, konting baba pa. Sa pangsuporta sa likod. Ang mga libro dapat sa ilalim ng balakang ilagay, hindi sa likod. Minsan napagpapalit ito. Pagkatapos, iunat ang mga braso at binti. At ngayon, mararamdaman mo na ang pag-unat. Dapat mong maramdaman ang pag-unat sa singit, tiyan, at posibleng likod. Iunat ng todo ang mga binti. Oh, at ito na ang ehersisyo sa passive na pag-unat. Ang gravity na ang bahala, humiga ka lang dito. Malamang, halos natutulog ka na rin kasi sobrang relaxed ka na. At ito na ang pinakatuktok ng pagpapahinga. Mag-ingat, huwag matulog sa back saver. Seryoso, nangyari na ito dati. Kung sakaling kinakabahan ka pa sa paggamit ng back saver, mag-set ka muna ng alarm. Subukan mo muna ng 2 minuto lang. Walang masama kung makatulog ka dyan. Ibig sabihin, relaxed ka lang. Pero maaaring kailanganin mo ng 10 minuto para makabawi kasi sobrang na-stretch ang katawan mo. Mag-ingat, huminga ng malalim, dahan-dahang ilabas.
At ngayon, subukan mong mag-relax habang humihinga ka palabas, tapos ilagay mo ng kaunti pa sa labas ang mga paa mo. Bahagyang ibuka pa ang mga binti dahil mas lalakas pa ang pag-unat niyan. Ito ang parang tamang posisyon bago ka maglagay ng bagong libro sa ilalim o bago ka maglagay ng bagong piraso ng tagapagligtas ng likod. Ang lalim, isang lalim palabas, iyan ang tamang posisyon. Sige, iaangat mo ulit ang sarili mo, tapos aalisin mo ang tagapagligtas ng likod. Dahan-dahan mong ibinababa ang sarili at inaayos ang posisyon mo. Magagawa mo na ito sa kama. At ngayon, magtataka ako kung hindi ka makakatulog ng maayos. Gawin mo ang routine ng pagtulog na ito gabi-gabi bago matulog at tingnan mo kung paano ito lalong gumaganda. Excited na ako sa susunod na Sabado. Pag-uusapan natin ang pulsuhan, pamamaga ng litid at carpal tunnel syndrome. Ayaw natin ng ganyang sakit pero sobra tayong nagtatype sa keyboard. Kaya ipapakita ko ang mga solusyon dyan.